Kamusta, DiFam? Naisip mo na ba? Bakit hindi na lang natin itapon ang lahat ng basura sa bulkan? Sa Minecraft, parang andali. Drop sa lava, tapos! Pero sa totoong buhay, game ka bang alamin kung posible ba talaga yon? Mister D. Sa Amerika pa lang, umaabot sa two hundred thirty-nine million tons ng basura kada taon. Kung may mabilis na paraan para itapon yan, eh dissolve na sana. Pero hindi ganun kasimple. Una sa lahat, saang bulkan mo dadalhin ang mga basura? Kailangan natin ng ShieldVolcano, yung klase ng bulkan na may lava lake. Kaso, bihira yan at napakadelikado ng paligid. Toxic gases, lumilipad na bato, at syempre, mainit na lava. Tapos, magdadala ka pa ng basura? Good luck to you, my friend! May higit kumulang one thousand five hundred active volcanoes sa buong mundo. Active, ibig sabihin, may recorded eruption sa loob ng nakaraang sampung libong taon. Mahigit five hundred sa mga ito ay may naitalang pumutok sa modernong panahon. Mas kaunti ang shield volcanoes. Tinatayang nasa tens lamang or di lalampas ng isandaan sa buong mundo.
They are of minor intensity.
Ang shield volcanoes ay malawak at banayad ang pagputok.
Oh my god.
Kadalasang may lava lakes at mas steady kesa explosive volcanoes tulad ng stratovolcanoes. Ang stratovolcanoes naman ay ang matatarik na bundok na eksplosibo katulad ng Mount Fuji at Mount Mayon. Ang mga shield volcanoes naman ay makikita sa Hawaii, Galapagos Islands, pati na rin sa Iceland. Noong two thousand two, nagtapon ng maliit na bag ng basura ang mga scientists sa isang bulkan sa Ethiopia. And then boom! Biglang sumabog ang lava lake. Dahil pag may malamig na bagay na nahulog sa lava, nagkakaroon ng pressure at posibleng sumabog.
The video that was a huge rock off the cliff and into the volcano. The outcome of the rock.
Kahit matunaw ang basura, maglalabas ito ng nakakalasong usok sa hangin. Yung iba, tulad ng metal, hindi natutunaw at pwedeng lumabas ulit sa pagsabog. Dagdag pa, ang pagbiyahe ng basura papuntang bulkan ay may malaking carbon footprint.
Imagine niyo na lang kung buong basura ng Pilipinas ang itapon natin. Baka literal na magwala ang bulkan.
No!
At imaginein mo, naglalakad ka tapos biglang umuulan ng kumukulong lata at diaper. <laughs> Sa halip na itapon sa bulkan, mas practical pa rin ang recycling, composting, at WasteToEnergy. Safe na, eco-friendly pa. Curious ka ba kung pwede namang itapon ang basura sa kalawakan? <laughs> Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe, DiFam!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, DiFam!